Ito ay isang malaking, katamtaman at maliit na hamon sa pagkain. Maaari kang makakuha ng maliit, katamtaman at malaking pagkain. Ang mga babae ay kakain ng parehong masarap at kasuklam-suklam na pagkain. Ang pangunahing panuntunan ay kainin ang bawat huling mumo. Minsan magiging madali at minsan ay magiging mahirap. Panoorin na natin ito. Ano? Mayroon akong maliit na timba ng Skittles. Ang konti naman nito. At mayroon lamang isang Skittles sa loob. Hmm, at ang iba pa? Dagdagan mo pa? Oo, tama lang ang sukat nito. Ang timbang ito ng Skittles ay sapat na para sa akin. Hoy, tingnan mo yon. Wow, ang swerte ko. Hindi pa ako nakakakita ng ganito karaming Skittles dati. Ha? Mga babae? Well, mukhang si Britney ay magsisimula. Okay, subukan natin ito. Hmm, paano ko ito makakain ng mas kawili-wili? Oh, may ideya. Magtatanim ako ng Skittles. Oo, hmm, sa paso ng lupa. Ilalagay natin ang candy at ibaon ito. Maghihintay tayo ng kaunti at ngayon tutubo na ang puno. Wow, tingnan mo yan. Puno ng Skittles. Ano? Totoo ba yan? Oo, oo, mas gusto kong subukan ng mga candy. Ang lalaki nila. Oo, oo. Subukan ko ito. Astig. Napakasarap. Gusto ko rin subukan yan. Hoy, hindi sa'yo yan. Akin yan. Mmm, oo. Nakaisip ako ng pinakadakilang ideya sa lahat. Mmm, ang sarap.
Naku, grabe.
Pero gusto ko ring subukan. Tapos na. Anong nangyari sa mga labi mo? Ano? Wow! Makulay sila. Tingnan mo yan. Ang cute. Teka, bakit wala na? Hmm, sige. Tapos na ako. Ikaw naman. Salamat. Kakainin ko ito, ibubuhos sa mesa, at pinagsusunod-sunod ito ayon sa kulay. Astig! Ngayon, kunin ko ang aking tubo at kainin ang lahat sa isang bagsakan. Handa na ang kulay rosas. Astig! Wow, kumikinang ako! Pink na ako ngayon! Ayos! Sige, subukan ko. Hmm, oh. Subukan ko ang kulay asul. Tatlo. Wow! Naging azul ako. Astig na estilo. Ano ang susunod? Wow! Ano? Nagpalit ka ulit ng kulay? At ulit, at ulit. Ang huli at berde na ako. Astig. Hintay! Nicole, kailangan mo munang mag-subscribe sa aming channel para hindi ka makaligtaan ng kahit isang video. Paki-like at huwag kalimutan ang kampana. Nicole, maaari mo na itong subukan ngayon? Sige, mahusay.
Yay.
Subukan natin ito.
Yum, yum, yum.
Mayroon pa pala akong mga candy. Pakiusap.
Hey Nicole, pwede ka bang mag-share? Hindi pwede. Niloko kita. Akin lahat ito. Ang buong balde ng Magic Skittles na ito ay akin. Hmm, hindi ko mapigilan ang pagkain nito. Ang sarap. Sandali, ano? Tapos na ba? Wow! Isa ba akong clown ngayon? Nakakatawa yon? Hindi, hindi talaga. Ayokong maging clown. Wow! Ito ay isang sugar cookie na may puso at may kasamang karayom para maalis ang puso. Mas malalaki pa ang cookies ni Britney na may hugis parisukat. Interesante. At sa pagkakataong ito, may malaking bahagi ulit si Nicole. Mas malaki itong cookie kaysa sa ulo mo. Talagang nagulat ang lahat. Pero magsimula tayo kay Monica. Magandang ideya iyon. Subukan mo na nga. Sige, kunin natin ang karayom. Oh, ang talas nito. Sige, kasya. Subukan natin gupitin ang puso. Kaya ko ito.
Oh.
Ah, oh. And ano yung pangyayari sa akin kung hindi ko gagawin? Naku, nabasag ko ito.
Wow! Ang cake sa mukha ay epic. Monica, kumusta ka? Ngayon, naintindihan na namin kung ano ang mangyayari kung hindi mo ma-figure out at magawa ang cookie.
Ah, uh, ako na ba? Sige, subukan natin. May alam akong life hack. Parang cookie. Oh, gagawin ko yan para mabasa at maging manipis. Ay nako, nabale. Oo, ngayong pagkakataon ay isang malaking baso ng itlog na inihanda para kay Britney. Grabing lakas niyan. Okay, may dalawang tuwalya para linisin ang lahat. Huwag mag-alala. Heto na. Tanging si Nicole na lang ang natitira. Halika na! Kaya mo yan! Sige, ang laki ng cookie ko at mas mabuting gumamit ng lagari kaysa karayom. Mas mabilis kong matatapos ito. Kaya ko ito.
Amen.
Sige, konti na lang at tapos na. Nakuha ko na ang aking cookie. Wow! Oh, hayaan mo akong kainin ito para makuha mo rin ang parusa mo. Ano? Bakit? Bakit mo gagawin yan? Mali ito. Hindi na kailangan, please. Nabasa si Nicole ng pink na pintura.
Ay, naku.
Narito, Nicole. May tuwalya ka rin? Hindi iyon nakakatawa. Wow! Ang liit ng bote ng Fanta. Hmm, tamis. Britney, ikaw naman.
Wow. Oh.
At mayroon akong katamtamang bote ng Nerds Jelly. Gusto ko ito sobra. Sandali, ano? May panalo, meron akong malaking bote ng jelly na may lasa ng Hubba Bubba.
Oh.
Ang ganda! Subukan ko nga. Hindi pwede. Ako muna. Buksan natin ang bote. Pisilin natin ang jelly. Wow, mukhang masarap.
Wow.
Subukan natin. Mmm, parang lasa ng Fanta. Gustong-gusto na itong subukan ni Nicole na hindi na siya makapaghintay. Mga babae, kailangan nating magmadali or kakainin na ni Nicole ang kanyang jelly.
Oops, Monica? Wow, ano yon? Wala talagang nag-e-expect niyan mula sa'yo. Britney, ikaw na ngayon. Sige, subukan natin ito. Mayroon akong Nerds Jelly at candy dito. Pisilin natin ito. Oh, ang astig. Mmm, masarap.
Hmm. Nom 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 nom.
Monica, may dahilan ka ba para ilihis ang atensyon ko sa pagkain? Pakiusap? Hindi pwede. Hindi ko ito ibabahagi sa'yo. Teka, nagbago ang isip ko. Heto na. Hindi, hindi ko ito ibibigay sa'yo, ha? Akala mo lang. Hmm, nahuli kita? Oh, tiyak na maaalala ni Monica yan. At may naiisip akong ideya. Gagawa ako ng sarili kong sandwich. Pisilin ang jelly sa tinapay. Ayos.
Ang galing!
Ngayon, kuha tayo ng strawberry syrup. Ibuhos ito sa ibabaw. Ang galing! Ngayon, maglalagay ako ng sprinkles para sa dekorasyon at lasa. Oh, ang ganda ng sandwich ko! Nagustuhan mo ba? Ugh. Oh, galit pa rin si Monica. Ayos lang iyon. Ako na lang ang kakain nito. Subukan natin. Mmm, masarap.
Yum, yum, yum!
Ang sarap! Gustong-gusto ko ito. Dahil natatapos na ni Britney ang kanyang sandwich, talagang masarap ang sweet sandwich. Oras na para kay Nicole. Subukan mo na agad. Matagal na naming itong hinihintay. Super! Subukan natin ito. Oh! Ugh! Hindi ko ito makuha. Well, nako. Pasensya na. Sobrang laki ng bote. Mahirap. Napagod ako. Bakit hindi ito lumalabas? Oh, natapon ng iba. Maganda. Hayaan mong bigyan kita ng masahe. Oh, astig. At ngayon sa ulo. Hey Nicole, mag-ingat ka. Oh, nahihilo ako. Pero lumabas na ang jelly ko. Ang galing. Oh, ang ganda-ganda. Subukan ko nga. Wow! Sa wakas! Ang sarap niyan! Kakainin ko lahat! Sandali, ano? Ang mga kamay ko nakadikit sa jelly. Ah. Ah, oh? Mm-hmm. Oh, ayos lang yan. Pwede na nating subukan ang ating jelly ngayon. Wow, ito ay maliit na pakete ng Sharpest Chips. Magiging maanghang ito. Si Britney ay may karaniwang pakete. Nakakatakot, pero si Monica ang pinakamalas sa lahat. Siya ay may malaking pakete. Tingnan mo yon. Naku, pero gusto ni Nicole na magsimula muna sa kanyang maliit na pakete. Kaya subukan natin ito. Sigurado akong hindi ito magiging masama. Hindi mo ako matatakot sa apoy. Subukan natin kunin ito. Oh, ano ba yan, baby? Kakayanin ko yan. Subukan natin. Uh-oh. Parang nasusunog na ang lahat sa loob ko. Wow.
Ah, ano yon? Nasunog ang dila ko. Ah, alam ko kung ano ang makakatulong sa'yo. Mint spray. Heto, Nicole. Oh, salamat.
Salamat!
Oh, mas mabuti ito. Napaka-refreshing. Sige, ikaw naman, Britney. Hmm, okay. Natatakot ako.
Oh, grabe.
Ayokong mastrugit mula sa anghang. Tingnan natin kung gaano kalaki ang chip na nakuha ko. Wow, yan ay malaki. Nakakatakot din ang pulang kulay. Sige, subukan natin. Ay, hindi ko kaya. Hmm, Britney, ayusin mo yan. Magpakatatag ka. Wala namang masamang mangyayari. Ay nako, namumula ka na. Kumalma ka. Ang takot ay dadaan din ito. Pero kailangan mong kainin lahat. Sige na, minsan lang at makakalimutan mo lahat. Sige, gagawin ko ito ng mabilis. Oh, hindi! Hintay! Nasusunog ako. Pakiusap, tulungan mo ako. Oh, hindi! Oh, hindi! Ano ang gagawin ko? Oh, ang ideya. Ibubuhos ko ang tubig kay Britney. Dapat makatulong ito. Talagang bumubuti na si Britney. Monica, isa kang tagapagligtas, pero ayoko kang masaktan. Ikaw na ngayon ang susunod. Sige, Monica. Buksan mo at subukan. Hindi na naman. Akala ko lahat ay ah, makakalimutan. Sige, subukan natin ito. Ang laki. Talaga bang susuportahan ninyo ako? Well, ibang usapan na yon. Kaya ko ito sa tulong ninyo. Kaya ko ito. Subukan ko ng kaunti. Ay nako, lahat kumukulo sa loob. Ugh.
Halika na, Monica. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Kaya mo yan.
Well, ang suporta ng kanyang mga kaibigan ay nagbigay kay Monica ng mas maraming lakas at tiwala sa sarili. Kaya niyang harapin ito, mangyaring suportahan natin si Monica sa mga komento. Kaunti na lang ang natitirang oras. Ito na ang huling yugto. Oo, natatapos na siya. At oh, hindi. Ah, Monica. Oh, alam ko kung paano kita matutulungan. Mayroon akong malaking mangkok ng tubig. Halika na. Oh, maraming salamat. Oh, ako'y napaka... Oh, ano yan? Kinain ko ba ang isda? Aquarium ba yon? Oh, ayos lang ako pagkatapos ng lahat. Oh, ang cute mo. Paalam.